Naitala ng PAGASA ang pinakamababang temperature kaninang umaga dito sa Metro Manila. Umabot sa 18.3 degrees Celsius ang lamig ng temperatura sa Kalakhang, Maynila. Ito na ang pinakamababang temperatura simula pa noong October 2014 nang pumasok ang hanging amihan. Naitala naman sa 9.8 degrees Celsius ang temperatura sa summer capital of the Philippines, ang lungsod ng Baguio. Kaugnay nito, alamin natin ang magiging lagay ng panahon sa susunod na 24 na oras mula kay Hener Quitlong ng PAGASA Weather Forecasting Center. Magandang gabi sa iyo, Hener.
Yes, maraming salamat kasamang Raissa at magandang gabi. Narito naman po ang magiging taya ng panahon para susunod na 24 oras. Sa susunod na 2 at 3 araw ay wala pa rin po tayong namamataan ng mga bagyo o namumong sama ng panahon na pwede po makaapekto sa ating bansa. Ang northeast monsoon, yung tinatawag nating hanging amihan, ang siya pa rin po makakaapekto dito po sa region ng Eastern Visayas, Cagayan Valley, Cordillera, probinsya ng Aurora at Quezon. Kaya't makakaranas po ito ng maulap na kalangitan na may mahinang pagulan. Maapektuhan din po ng northeast monsoon ang Metro Manila at ang nalalabing bahagi ng Luzon. Subalit sa ngayon po magandang panahon pong mararanasan. Yun nga lang po, maaari pa rin po itong makaranas ng mga pulupulong mahinang pagulan. Ang nalalabing bahagi naman po ng Kabisayan, ganoon din ang Mindanao, ay magkakaroon ng bahagyang maulap maliban na lamang sa mga pulupulong pagulan o pagkidlat pagkulog. Dahil po sa paglakas ng hanging amihan o northeast monsoon ay naapektuhan din po nito ang pag-alon ng karagatan, kaya't nag-issue po tayo ng gale warning. Ibig sabihin po nito, may kataasan po ang pag-alon ng karagatan sa mga baybaying dagat ng Luzon, Visayas, Silangan at Hilagang bahagi po ng Mindanao. Umaabot po ito ng mga 3 hanggang 4 na metro ang taas ng alon. Kaya't nakikiusap po tayo sa mga kaibigan natin mga isda sa lugar na ito hanggat maaari po ay huwag munang pumalaot at masyado pong mapanganib. At sa ating high tide along Manila Bay, mamaya pong alas 9:51 ng gabi magkakaroon po ng high tide at ang level po ng tubig ay nasa 1.03 meters. Bukas naman ng umaga sa ganap na alas 5:54 ay magkakaroon naman ng low tide at ang level ng tubig ay nasa negative 0.11 meters. Sisikat ang araw bukas sa ganap na alas 6:24 ng umaga. At mula po sa Forecasting Center ng PAGASA, ang inyong lingkod, Hener Quitlong.
Maraming salamat sa iyo, Hener Quitlong ng PAGASA Weather Forecasting Center.